Happy morning, mga kakulit!
Happy morning, mga kakulit!
Midge, kamusta naman ang iyong umaga?
Ito, Ate Marie, sobrang init ng panahon.
Hmm. Speaking of mainit, abangan niyo mamaya sa ating weather forecast ang mas detalyong detalye tungkol sa ating weather.
Ah, speaking of mainit na panahon, mas paiinitin pa ng ating mga kakulit na tropa ang araw na ito dahil sa ating special episode ng Lakbay Kasaysayan.
Para sa ating special episode, ating lakbayin ang buhay, kamatayan at karangalan ng ating pambansang bayani na si Jose P. Rizal.
Lingid sa kaalaman ng inyong mga manonood, naglakbay ang buong team ng Umagang Kay Coolit sa bahay ni Rizal. Ating alamin ang kaganapan doon at kamustahin kung ano nga ba ang itsura ng bahay ni Rizal sa panahon ngayon.
Kaya mga kakulit, tara na!
Let's go!
Hello sa inyo dyan, mga kakulit! Yan, nandito tayo ngayon sa bahay ni Jose Rizal. So, dito siya lumaki at makikita natin na sa kasalukuyang panahon, ito ay ginagawa ng tourist visit place, lalo na ng mga estudyante na nais malaman ang kanyang naging buhay. Mula sa kanyang pagkabata, kasama ang kanyang pamilya, paano siya kinalak, ah, paano ang kanyang pagpapalaki sa kanya ng mga magulang niya, mga parte ng bahay, at tunghayan natin kasama ang ating mga kasama sa studio para pasukin natin ang bahay ni Jose Rizal. Ngayon naman, narito tayo sa harapan ng kanilang bahay. Makikita natin kung gaano kaganda ang kanilang mga ginamit na materyales sa pagbuo nito. Makikita natin ang normal na uh, adobe at ang semento nito. At makikita natin sa labas pa ng kanilang bahay, ito ay gawa sa kapis. At may natural na daanan ng hangin, ang kanilang ventilasyon ay uh, maganda sapagkat alam natin na dito sa Pilipinas ay mainit. So tulad ngayon, tirik na tirik ang araw, pero tayo ay nag-e-enjoy. Kaya halina, pasukin natin ang bahay ni Jose Rizal.
Um, Ate Marie, bilang nagpunta yung team natin kahapon sa bahay ni Rizal, um, nais ko lang batiin ka. Um, kamusta yung feeling mo nung nakarating ka sa bahay ni Rizal?
Ang laki pala niya, hindi ko kakalain. Alam mo yun sa dati, hindi natin akalain na ganun pala ang mga bahay noon. Tapos ang presko, tapos ano nang pansin ko is that ang ganda ng pagka-preserba nila sa kanilang mga tableware, mga glassware at silverware.
Wow, mukhang enjoy na enjoy si Kuya J M sa kanyang pagbisita sa bahay ni Rizal.
Tsaka ang dami natin mga kakulit.
At ayan no, paakyat pa yata siya ng hagdan. Sa likod yata yan ng bahay ni Rizal.
Grabe, feel na feel niya talaga magiging Jose Rizal. Tsaka, pansin ko lang, ang dami natin mga kakulit.
Kaya nga, enjoy na enjoy rin yata sila sa pagbisita sa bahay ni Rizal. Sa ngayon makikita natin yung kusina nila Rizal. Ano kayang pakiramdam na ma- makapagluto sa ganyan klaseng lutuan?
Tsaka balita ko, ang palayok, mahirap siyang gamitin. Kasi mab- sa ngayong panahon, mahirap, ma- madali siyang masira.
Mabasag.
Oo, once na, na may heat, hindi siya nagalas. Kung gagamitin kaya natin yung mga palayok ngayon, matibay pa rin kaya?
Um, siguro, pero mukhang sa tagal ng panahon is mukhang humuhuna na siya.
Mm-mm.
At saka, pansin ko, no, kahoy pa yung ginagamit nila. And then ako, bilang nakapagluto na rin ako sa kahoy, parang ang hirap magdikit ng apoy or magsindi ng apoy talaga.
Paano mo nakokontrol yung heat mo?
Ah, meron silang ginagamit na parang tubo siya, parang hinihipan para magkaroon ng baga.
Mm. Mm-mm.
So bilang ano, parang pag hindi ka expert, parang pag hinipan mo, tatalsik yung alikabok sa mukha mo.
Nakailang sunog ka na ba naganap dun?
Eh, hindi ko na rin mabilang. <laughs>
Grabe ang mga webless o muebles ba yun?
Oh, muebles.
Muebles, okay. Ang dami nila noon, no? Tsaka, nangongolekta ako noon, yung mga anik-anik.
Oo.
Pero this time, iba yung sa kanila. Mas or more on sa mga tita, kumbaga, di ba?
Kaya nga, naaalala ko tuloy yung mga gamit ng mga lolo at lola ko noon sa bahay nila. Parang ganyan din yung itsura, pero mas medyo may improvement na ng modernized na.
Grabe din yung mga higaan nila, no?
Mm. Ano kaya pakiramdam humiga sa ganyang klaseng higaan? Kasi ngayon, foam na yung gamit natin eh.
Oo. Parang feeling ko mapresko kasi nga butas-butas siya.
Mm.
Kaso, parang matigas. <laughs> Ayun nga, parang matigas nga kasi nga 'di ba flat lang siya tapos ang maganda lang sa kanya is mapresko kasi butas-butas.
Mm. Mm.
Pero sana man lang may foam.
Kaya nga eh. Pero kulang pa rin kasi yung mga resources sa panahon nun.
Parang
Kaya masasabi natin na kulang din talaga yung mga kagamitan na ikukumpara natin sa ngayon is ibang-iba.
oo. Pero mm. Pero akalain mo ang tibay ah. Buhay pa rin hanggang ngayon, 'di ba?
Kaya nga, sa preservation din siguro yan ng mga namamahala sa bahay ni Rizal.
Mm.
Mga kakulit, sana may natutunan kayo sa buhay ni Rizal sa kanyang bahay sa Calamba, Laguna.
Sa ating pagbabalik, abangan si Ate Ana, live na live mula sa Paco, Manila.
Habang bata pa, sa damuhan maghabulan, magtampisaw sa ulan.
Kung pagkaing baboy ang usapan, Bigolac Premium Hog Feeds ang kailangan. Subok, garantisado, at number one sa babuyan. Ito ang tamang pundasyon para sa pagpapalaki ng baboy mula starter, grower, hanggang finisher na siksik sa mahahalagang bitamina at nutrisyon na kailangan para sa mataba, malusog, at hindi sakiting baboy.
Dahil minsan lang sila bata.
Huwag magtipid sa kalidad. Bigolac Premium Hog Feeds para sa babuyang alagang-alaga at mga baboy ay hindi magsasawa.
Welcome! Umagang Kay Coolit! Live na live tayo ngayon dito sa Paco Cemetery para puntahan natin ang pinaglilibingan ng ating pambansang bayani, Jose P. Rizal.
Mukhang masayang masaya si Ate Ana, nakalabas uli.
Kaya nga, Ate Ana, itour mo na kami.
Nung panahon na namatay si Rizal at kinuha siya ng mga Espanyol sa Luneta o sa Bagong Bayan noon, hinanap ng mga kapatid niya kung saan siya inilibing. So, ilang sementeryo yung pinuntahan nila hanggang sa nakita ni Narcisa na may nililibing dito sa Paco Cemetery. So, pupuntahan natin kung saan niya kinausap yung sepulturero na naglilibing noon kay Rizal na ilagay, lagyan ng krus at sulatan ng kanyang initial. So, ang initial na ginamit ni Narcisa para sa ating bayani ay R P J. So, ginamit niya yan bilang kabaligtaran ng pangalan ni Jose P. Rizal. So, makikita natin na sa inahibili ni Rizal, nasunod naman ng kanyang nais, simpleng libingan lamang at may krus sa kanyang paanan o sa uluhan ng kanyang na pinaglibingan. So, makikita din natin, no, na Nabago na to sa pagdating ng panahon na mas pinaganda na para maging mas maging uh, matatag ang ating pagmamahal tulad ng pagmamahal ni Rizal. So binigyan nila ng maayos talagang libingan para makita natin tulad nito. So inabot pa ng dalawang taon bago nahukay si Rizal. Kasi dahil marami pa rin gustong maghanap ng kanyang katawan, so sinigurado talaga ni Narcisa na walang hukay sa kanyang kapatid. No, matapos din nilang hukayin, nalaman nila na si Rizal pala ay walang kabaong, basta na lang siya nilagay sa ilalim ng lupa. So matapos nun, ah, inilipat yung kanyang mga buto sa Luneta Park.
Um, maliban dyan, Ate Ana, sa naging himlayan ni Rizal sa Paco Cemetery, meron pa bang ibang pwedeng bisitahin dyan?
Isa rin sa mga importanteng tao na nakalibing dito sa Paco Cemetery ay ang tatlong paring martir. So nakilala naman natin sila dahil uh, malaki ang kontribusyon nila, lalo na si uh, Padre Burgos sa buhay at uh, karangalan at kamatayan ni Jose Rizal. So makikita dito natin na pinasinayaan noong nineteen ninety-eight na ng ating dating Presidente Fidel B. Ramos ang pinaglilibingan ng tatlong paring martir. So kapag pumunta kayo dito sa Paco Cemetery, maaari, maliban kay Rizal, maaari nyo rin dalawin ang ating mga kaparian.
Grabe naman yan, Ate Ana. Maraming salamat sa pag-tour sa amin dyan.
At sa ating pagbabalik, live na live din, si Kuya J M mula sa Luneta Park.
Ang Umagang Kay Coolit ay nais magpasalamat sa mga sumusunod na sponsors. Linya Linis, C M T O, ang ice cream ng masa, Door Deodorant, Papaya Candy, Premium Quality Fruits, Food Bricks Go, at M G Y Corporation.
Magandang umagang kay Kulit! Live tayo ngayon dito sa Luneta Park! Ayan, nandito na tayo sa harap ng Luneta Park. Kung di nyo lang alam, dito talaga namatay si Rizal at binaril sa likod. At tinatawag itong lugar na ito Bagong Bayan. At sa nang, matap, nang matapos siyang hukayin ang mga buto niya sa Paco Cemetery, pinangalanan na itong Luneta Park. Makikita natin na may tatlong gintong bituin na nasa taas nito.
Yan, makikita natin dito ng malapitan kung saan ba talaga gawa ang mga estatwa na ito. Kung kakatukin natin ay gawa to sa mga bakal. Pinapakita dito kung paano hinuli si Jose Rizal nung kapanahonang iyon. At ito yung pari na may dalang susi na kung saan ikakandado si Rizal. Maganda. Makikita din natin dito sa unahan bago papasok ang madramang buhay ni Rizal kung saan ang kanyang kabataan at ang pag-aaral niya noon.
Kuya J M, may tanong ako. Katulad sa mga pinakita mo kanina, gawa din ba yan sa metal?
Ah, gawa ito sa metal. Makikita natin dito kung saan kinuha niya yung kursong ophthalmologist at ang pagiging mekos-mekos. <laughs> At alam nyo rin ba mga kay Kulit, makikita din natin dito sa Luneta Park ang mga madramang buhay na nangyari sa buhay ni Rizal. May naipakita dito kung saan hinatulan siya ng kanyang mga kaso at ang pangalawa ay ang kanyang pagmamahal sa kanyang magulang at mga kapatid. At ang pangatlo naman ay kung saan nakikita natin ang kasintahan ni Rizal. At dito, makikita natin kung paano siya namatay at sinabi ang katagang consummatum est na nangangahulugang, nangangahulugang natapos na. Kaya madami tayong matututunan sa pagpunta natin dito sa Luneta Park.
Ang Umagang Kay Coolit ay nais magpasalamat sa mga sumusunod na sponsors. Heaven's Cafe, Lucky seventy-seven Supermarket, ang supermarket ng masa, Wise Juice, Vigorlock Premium Quality Hog Feeds, Insect seven, Lagoon, and Madam Chair Foundation.
Mabuhay ang Pilipinas!
Ate Marie, balita ka, may bisita tayo ngayon sa studio ah.
Oo nga mga kakulit, kaya i-welcome natin si Kuya Sam.
Um, dikit sa kaalaman nga pala na ating mga kakulit, si Kuya Sam nga pala ay gumanap bilang si Andres Bonifacio sa El Grito de Pugad Lawin.
Magandang umaga, Kuya Sam. Salamat sa pagpunta pala ngayon sa ating morning show na Umagang Kay Coolit. Ngayon, kamusta ka naman?
Okay naman. Salamat sa pag-imbita nyo nga pala.
Um, Kuya Sam, um, sa iyong pagganap, sa iyong nalalapit na pelikula na El Grito de Pugad Lawin, sino nga pala iyong iyong naging inspirasyon para sa iyong natatanging pagganap?
Siyempre, ang tanging inspirasyon ko diyan ay si Jose Rizal, na, na ating pambansang bayani. Siya ang nagbigay ng inspirasyon sa akin at nagpaliyab ng aking puso at damdamin para maging inspirasyon siya para gumanap sa aking role na Andres Bonifacio.
Grabe, kitang-kita natin doon sa film na yun, di ba?
Kaya nga.
Speaking of film,
Um, Kuya Sam, baka naman gusto mong imbitahan yung ating mga kakulit para panoorin ang iyong pelikula.
Hi mga kakulit! Sana'y mapanood nyo ang aking pelikula na pinamagatang El Grito de Pugad Lawin. Available siya nationwide and mapanood nyo siya in all cinemas.
and it's a wrap mga kakulit. Salamat sa pagsubaybay sa ating special episode.
Bukas, mga kakulit, atin na namang susubaybayan ang isa namang makabuluhan at masayang kwentuhan para sa inyong lahat.
Hanggang sa muli!
Mula dito sa Paco Cemetery, Umagang Kay Coolit!